Good morning mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Ayan. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate J B. Happy Friday, dear friends. Ayan, Biyernes ngayon, no? Bukas ay, ano na, weekend na, Saturday. Alam naman natin pag Saturday, kaibigan, at saka Sunday, napakalakas po ng bintahan. Kaya si Ate J B po ay uh, mag-order kay grocery mamaya. But before that, dear friends, ipapakita ko po uh, muna, no, yung ang laman ng aking sari-sari store. Kasi may nag-comment uh, po, nag-ask kay Ate J B, no? Ayan, kung ano daw ang mga paninda ko, no? Ano daw yung mga tinitinda ni Ate J B? Bakit palagi ko daw sinasabi na, no, mataas yung sales natin? <laughs> Ayan, so ano, ano ba dapat ang laman ng ating tindahan, kaibigan, para uh, yung sales natin palagi mataas? So, ipapakita ko sa inyo, dear friends, ha, yung mga typical na uh, laman, no? Typic, uh, laman ng isang typical na sari-sari store. Ayan, lalo na sa mga katulad dito sa amin, kaibigan, no? Na medyo, hindi naman liblib, pero nasa sulok. <laughs> Ayan, so ipapakita ko sa inyo mga kaibigan, ha? Ayan, para naman malaman nyo kung ano ang itinitinda ni Ate J B. Noon nga kaibigan, no, ang kaunti lang talaga ang laman ng aking tindahan. At ito lang ang tindahan ko noon kaibigan, twenty-one or twenty-two years back. Ito lang ang tindahan ni Ate J B. Ganyan. From here up to here. Ganit, ito lang. Ah, hanggang dito pala sa may poste. Ah, wala doon, wala doon. Dito lang kaibigan, ang liit ng tindahan ni Ate J B twenty-two years back. Uh, thank you so much God. Ngayon medyo <laughs> malaki na at marami ng laman. So yun kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo. But before that, ipapakita ko rin sa inyo yung aking uh, C C T V. May apat po na C C T V dito sa amin. Tatlo sa tindahan, isa sa aming sala, sa living room, dear friends. Uh, yan po ay very useful. Dapat magkaroon tayo niyan, okay? So ngayon kaibigan, umpisahan na natin ba? Ha? Ano ba ang dapat itinda mo kaibigan pag ikaw ay may sari-sari store, may tindahan? Lalo na sa mga residential area. Ayan, so alam ko, uh, yung mga kapwa ko sari-sari store, alam na ito. Ayan, pero marami kasi tayong mga kababayan na gustong magsimula ng tindahan. Yung iba, bago pa nagsimula ng tindahan, kaya alam ko makakatulong po ito. So first and foremost kaibigan, sa itaas po ng aking tindahan, andon po ang mga diapers, mga napkins. Ayan. Ayan, ito mga bulak, ba ito sa Tagalog? Gapas sa Bisaya kaibigan, yung tissue. Yan. So yung mga hindi mabibigat, nasa itaas po. Huwag po tayong maglagay ng mga mabibigat na paninda sa itaas. Pag nahulog, yayay tayo bukol. <laughs> Ang sakit. Kaya sa taas ng tindahan dapat hindi mabigat ang ilagay. Okay. And after that, dear friends, kasunod yung aking mga ito.
Mga dairy products, mga gatas, palaman. Ayan, yung palaman ko dito, Ladies Choice, marami to kaibigan, pero naubos nyo, tingnan nyo. Ayan, tingnan nyo, wala na. Ito na lang laman. Pero mag-order ako kay grocery, kaya bukas ah, may laman na yan. Ayun mga kaibigan, nanotice nyo siguro itong aking uh, Nestle cream ay nakahang. Ayan, nakabiti na siya, dear friends. Ah, sasabihin ko sa inyo mamaya ang reason na. <laughs> Ayan, so again ha, mga, mga dairy products, dear friends, mga cheese. Ayan, dito ko nilagay, dear friends. And then, dito mga corned beef. Tingnan nyo, di ba? Mga beef loaf, ayan. And then dito mga sardinas, mga isda na sa ilalim. Isda products, ayan, di ba? Di ba by section, kaibigan? Pag dairy products, dairy talaga. Pag corned beef at beef loaf, ah, corned beef at beef, beef loaf lang. Pag mga isda, ayan, mga tuna, ayan, puro tuna. Para mabilis natin makita pag may maghanap, their friends. Sabi, oy, Ate J B, bibili ako ng ano, Pure Foods corned beef, ayan, dito. So, hindi, hindi natin i-shuffle-shuffle, no? I-mix-mix yung ating mga paninda, dear friends. Dapat by category, kung gatas, gatas lahat, sardinas, sardinas lahat, para mabilis natin makita pag may maghanap na customer. Ayan, so ito yung aking uh, alak section. Ayan. Nilagay ko nang yung bottled water na dalawa, dear friends, kasi mala, uh, iyan na lang, no? Pero alak section talaga dito. Ayan, no? So yung alak ko hindi masyadong marami kasi hindi ito fastmoving, <laughs> dear friends. Kaunti lang aking nilagay dyan, no? Yung fastmoving ko, mga beer talaga. Ayan, so may Gatorade sa ibabaw. Nagtitinda rin tayo ng mga ganito, non-food items. Ayan, sabon section, dear friends, papakita ko sa inyo. Yung sabon ko, siyempre malayo sa pagkain. Tingnan niyo, oh, di ba? Mga sabon yan, kaibigan, mga powders. Ito yung mga uh, fabric conditioner, mga shampoo. O, di ba? Noon, merong, merong mga product sa harap ng tindahan ko noon na kinuha ko, dear friends, kasi hindi makita ang loob. Kinuha ko para makita ang loob. Ayan. Pero, plan ko na naman na maglagay dito ngayon ng mga pambata, mga laruan. Kasi may naghanap, dear friends. So, nagplan pa lang yan. So, kailangan isipin ko na mabuti, no, kung maganda ba talaga maglagay. Kayo, kaibigan, no, maganda ba talaga maglagay ng laruan dito sa harap? Ah, paki-comment, no, bigyan nyo si Ate J B ng, um, ano ba yun? Ideya. Kung maganda ba na maglagay ng laruan si Ate J B dito. Ha? Ayan, shout out sa aking pamangkin, <laughs> si J B. Ano, mautang siya ng, ano, saan na dong? U F C Ketchup, dear friends. Nagtitinda rin pala ako ng mga liniment oil. Ayan, tingnan nyo ha. Huwag nyo na lang iba si Ate J B, dear friends, kung uh, hindi well arranged. <laughs> Nagtitinda tayo niyan, tingnan nyo, no?
Ayan, nagtitinda nga ako ng ilaw. O tingnan nyo, ilaw. Kasi sometimes kaibigan, hindi naman always may naghanap. Kaya nga dalawa lang tinitinda ko kasi hindi naman ito fastmoving. Ang gusto ko lang, pag may maghanap, may maibigay ako. Ito kaibigan, nagtitinda tayo nito. Di ba? Pawala ng insekto. Ayan. Naphthalene balls. Ayan, mga, ayan na, mga, ito blade. Ito band-aid. Ayan, nagtitinda tayo niyan, dear friends. O, di ba? Mga toothpaste, of course. And then here, dear friends, yung katol natin, hindi yan mawawala, lalo na tag-ulan. Mabintang mabinta talaga si katol. May posporo rin tayo. May wipes. Ayan, itong naman na cotton buds. Ayan, mga pansahog sa ulam na pala tayo, dear friends. Mga pansahog sa ulam. Papakita ko lang sa inyo, ha? Mga pampasarap ng ulam. Ayan. Ito, dear friends, hindi ito dapat ilagay dito. Dito ito. Si Francis talaga, doon nilagay. <laughs> Yung asawa ko, yung husband ko, kaibigan, no? Kasi siya nag-arrange. Dapat doon yan, pang bake. Ayan. Ito sa ilalim, mga sabon. Tingnan nyo. Sabon pampaligo, sabon panglaba. Ayan. Yung aking tomato paste, kaibigan, tsaka ano ito? Uh, sauce, spaghetti sauce, tomato sauce, dito ko na nakahang, nakabitin. Yan, sasabihin ko rin sa inyo mamaya kung bakit andyan yan. <laughs> Supposedly wala, hindi siya uh, dyan ilagay, ha? Ngayon kaibigan, ang asin. Nagre-repack ako ng asin, dear friends. Ang bili ko po dito ay eleven pesos isang kilo. Nire-repack ko po ng two pesos. Yan, so malakas ang, malaki ang ating kita pag tayo ay mag-repack, dear friends. Ayan, so ito kaibigan, mga paninda rin po ito. Pakita ko lang sa inyo mga ano, sopa sa Bisaya. Ayan, tingnan niyo mga, ayan, di ba? five pesos puhunan, binibin, uh, binibinta ko po ng uh, ten pesos. No, sorry, ang laki ng ten pesos. seven lang pala. Ayan yung isa, bukas na, no? Kinain kasi ni Ate G B. <laughs> Ayan kaibigan, no? five pesos puhunan, binibinta ko ng seven pesos. Yan, nilagay ko yan dito sa taas kaibigan. May reason din yan. Ito, mga paninda natin na sa taas. Ayan kaibigan, ito tuyo. Bagong bili ko si tuyo. Tuyo kaibigan, no? Ibi, uh, mamaya magre-repack tayo ng tuyo. Tuyo ito kaibigan, buwad in Bisaya. Ayan, may customer na naman tayo. Sabi mo, Shell?
Kanang palod ko
Papakita ko ba? Tuyo. Ang sarap na tuyo. So, lagay ko yan sa itaas. Mamaya, i-repack natin, ha? Unsay malodan? Ayan, meron pa tayong customer, dear friends. Magpapaload siya. Bibigyan na muna ni Ate J B, ha? Ayan, mga kaibigan, nagpa-load si customer ng Surf Saya twenty. Tok ang text, twenty-five ang hiningi ni Ate J B. Kasi twenty-two po ang kinuha ni GCash. <laughs> Akin mga kaibigan, ha? Uh, ito yung ating lagyan natin, uh, lagayan natin ng ano, uh, condiments, yan, mga pampasarap ng ulam, dear friends. Ngayon, pupunta tayo dito.
Ayan, yan mga suka, mga patis, nasa taas yan lahat, dear friends. Yung iba nakikita ko, nilagay nila dito puro suka, puro patis, ako hindi. Ayan, ito yung mga suka at patis ni Ate J B, tingnan nyo. Ayan, nagtitinda rin tayo ng straw. Mga gamot kaibigan, hindi yan mawawala. Ayan. So, yung mga gamot kaibigan, may mga letters yung lalagyan. Pag may maghanap, Ate J B, pag, uh, meron kang Alaxan F R. So, dito ako sa letter A kukuha. Then, may nakasulta na price, 'di ba? eleven pesos. Ate J B, meron kang Mefenamic? Generic o meron? No, tingnan nyo, no? Uy, nawala na pala ang letra, dear friends. Lalagyan ni Ate J B. Ayan, malagyan ko mamaya. Hindi ko na, hindi ko na notice. <laughs> Wala na pa. So, ito yung uh, M, kaibigan. Yan, Medicon, Mefenamic, may mga corresponding prices. Nawala na pala ang letra, no? Lalagyan ko, kaibigan. Ma matagal na kasi ito, kaibigan, na yun iba, no? Malapit na matanggal. Ilang years na rin ito, <laughs> dear friends. Nagre-repack rin ako ng popcorn, mga kaibigan. eighteen pesos po ang one-fourth. eighteen. Ayan, nirepack ko, kaibigan. Nakagawa ako ng five packs. Binibinta ko ng uh, fifteen pesos. So, maging seventy-five. seventy-five ang labas. Tapos, eighteen pesos lang. So, malaki yung ating kita, dear friends, no? Mga lagpas fifty pesos. Yung mga gata. Ito ha, pampasarap sa ulam ha. Meron tayong vitsin, Magic. Mahal na pala si Magic Sarap, kaibigan, ha? Uh, niniba ko ang presyo six na, noon five pesos. Nagmahal na talaga si Magic Sarap ngayon ng October. four pa rin si Ginisa, mga cubes ko eight pesos. Ayan, yung mga hindi pagkain, mamaya na lang yan. Ayan, so kaibigan, sorry po. Again, may magbash na naman kay Ate J B. Bakit? Ano ba to? Nilagay ito ng anak ko dito. <laughs> Ayan, ang gulo ng tindahan ni Ate J B. Gulo-gulo. Ito yung mga cup noodles, gulaman. Ayan, bakit ito pansahog sa ulam ha? Mga pamintang durog, pamintang buo, dahon ng paminta. Meron din tayong mga food colorings. Ayan, dito kaibigan, mga food colorings. Ayan. Nagtitinda tayo ng ayo, pantali sa buhok, kaibigan. Pantali ito sa buhok. Ayan, brush, tsinelas, ayan, mga plastics. Nagtitinda tayo, kaibigan, na dapat magtinda ka, kaibigan, ng mga non-food items. Yung iba hindi magtinda ng tsinelas kasi daw wala naman, hindi naman masyadong mabinta. Oo nga, kaibigan, hindi siya masyadong mabinta. Pero pag alam na ng mga kapitbahay mo na mga tao na nagtitinda ka niyan, magiging mabinta yan. Kasi nga, sa tuwing wala na sila tsinelas, so malapit na masira yung tsinelas nila, pupunta sila sa tindahan mo kasi nga, they will be uh, used to it na nagtiti alam na nila nagtitinda ka, kaya magiging fastmoving talaga. Sa una lang, when you start selling this tsinelas, kaibigan, of course, hindi siya mabinta. Pero, after months or years, magiging mabinta. Ako, kaibigan, lagpas na fifteen years nagtitinda ng tsinelas, kaya naman, mabintang mabinta na siya sa akin ngayon. Yan, nakahang yung aking mga noodles. Noon pa ito, kaibigan, no? Ilang years na ito. Kasi nga, may daga noon dito sa amin. Kaya nakahang yan para safe.
Yan, yung bihon ko, bihon, pansit bihon, dear friends, andyan. Miswa udong. Ayan yung mga biscuits ko, nasa stante yan. eight pesos lahat yan. Yung hindi eight pesos, nasa labas, ten pesos ang nasa labas. ten pesos, yung nasa loob, ah, eight pesos. Yung mga cakes, ah, mamaya kaibigan, pupunta tayo sa labas. Mga gatas, dear friends, ayan, malapit na maubos yung aking milk na birch tree. Mag-order tayo kay grocery. Ayan, iyon yung mga tinitinda ko ha. Pinapakita ko sa inyo kaibigan. So masaya ako, dinamihan ko ng Milo ko kaibigan kasi may promo, ninety-nine pesos na lang one tie. Eh kung walang promo, one hundred two sa big supermarket. Sa maliliit na tindahan, sa maliliit na wholesalers kaibigan, one hundred eight. Pero pag naka-promo, ninety, ninety-nine lang. Kaya dinamihan ko na. Ayan, tingnan nyo na. Titinda rin tayo ng mga candies. Malapit nang maubos ang candies ni Ate J B. Ayan, itlog kaibigan, malapit na rin maubos. Isang tray na lang mahigit. Ayan, ito yung aking basurahan. <laughs> Ayan, so ang tindahan ni Ate J B kaibigan, hindi talaga well arranged. Sorry po. Ayan, tao lang. <laughs> So, joke po. Ayan, mag-announce tayo mamaya ha. Ito kaibigan, nagtitinda tayo ng bigas. Limang klase yung bigas ko, dear friends. Ayan, so merong, ang pinakamura ay fifty-six pesos ito. Pero mais ito, ang uh, bigas na humay. Nagtitinda kasi kami ng mais, kaibigan. Kami mga Bisaya kumakain ng mais. Eh, yung humay, kaibigan, ito, pinakamura ko fifty-seven. Bia tsaka Jaguar, fifty-seven. Then sumunod si Ivory na fifty-nine, tsaka si Ganador, pinakamahal namin ay sixty-one. Ayan, mabinta, mabinta kahit mahal, masarap kasi. So nagtitinda tayo ng mga school supplies. Kaya may plastic ito kaibigan para hindi pumasok yung alikabok. Tingnan nyo, no? Ayan, every week namin ito pinupunasan pero malikabok pa rin kasi malak ang tindahan ko nasa harap lang ng kalsada. So dong, nagtitinda tayo ng walis. Ay, meron tayong customer dear friends. Bibigyan naman na natin kay at uh, Kopiko Blanca. Ayan, dalawa yung customer natin naghintay. Bigyan naman na natin. Ayan, mga kaibigan, nagtitinda yun ng butin. Kuha sa ko ha. twenty-eight ni atong. Gahapon ako nagsugod thirty. Ayan kaibigan, may bumibili ng butin. Nagtitinda tayo nito kaibigan ha. Gamit sa pangluto. Ano to? Ang binta ko nito dear friends ay thirty pesos. Ang puhunan ay twenty-five. Ayan. Nasyak si customer kaibigan. Bakit daw? Mahal na. Eh, tumaas na. Pero maraming laman. Puno ito dear friends. Puno. Ara oh. Salamat.
Daghan man at suot. Thank you. Ayan, kaibigan, thirty pesos yung butin ni Ate J B. Magtinda rin kayo ng butin, dear friends. Maganda yun. Fastmoving rin. Nagtitinda pala ako ng basahan, dear friends. Ang puhunan nito ay one pesos and fifty centavos. Binibinta ko ng dalawang peraso, five pesos. O, di ba? <laughs> And kaibigan, kalimutan ko. Sana ba tayo, ha? May mga customers kasi na dumarating. Ay, naging kaibigan, maalikabok po talaga. Kaya nga may plastic, no? Pinupunasan po namin ito ni Francis. Pag hindi lang namin makalimutan, once a week, minsan nakakalimutan. Ayan, di ba? Alikabok, dear friends. Kasi yung tindahan ko, yan, tindahan. Maharap yan. Malikabok kasi yung harap ay kalsada, maliit na kalsada, tapos hindi concrete. Yung alikabok papasok dito. Ayan, at hindi well arrange. Kaya huwag niyong iba si Ate J B, di ba? O, bakit hindi well arrange? Kasi si Ate J B ay tamad mag-arrange. Yan, totoo po yan, dear friends. Hindi ako mahilig mag-arrange. Minsan lang ako nag-arrange, siguro mga once a month. Tapos may bibili. Pag may bumili, kukuha, oh, bibili ako ng ballpen Ate J B. Pagkatapos kong bigay, ayan, pang, throw away. <laughs> Kaya ito, kaibigan, hindi na well arrange. Wag, pag ito, kaibigan, ito, hindi, huwag niyo sundin sa Ate J B na hindi well arrange. <laughs> Maganda talaga na well arrange. Si Francis lang, uh, siya, gusto siya mag-arrange-arrange, kaibigan. Masipag kasi si Francis. Meron tayong illustration board. Ayun yung bodega ko, kaibigan, ng mga alak at soft drinks. Ayan, tingnan nyo si Coke. Oh, yun, wala nang laman. Iyan po ay anim na cases. Mag-order tayo ngayon. Pero hindi ko nabahala, kaibigan, kasi sa refrigerator ko may laman pa naman. Dalawang ref. Ito, wala na. Kahit, kahit yung refrigerator ko, kaibigan, tingnan nyo, no? Wala na yung mga laman, dear friends. Isa na lang may laman. one, two, four, seven cases ang walang laman. Ibukas sa Tordina. Dapat before mag- mag-weekend, uh, mag-order na sa T G B. Soft drinks na maliliit, wala nang laman. Yan, thank you so much, God. Pag wala nang laman, ibig sabihin, malakas ang bintahan. Kaya masaya ko, kaibigan. Agi, nagtitinda tayo ng walis, ha? Kaunti na lang ang natira. Malapit lang kasi ang tindahan ko sa paaralan, dear friends. Mabinta ito mga walis, no? Bumibili yung ating mga uh, students, mga minamahal na mag-aral. Dinadala nila sa school. Meron tayong Pesonet Cafe. Isa pa lang ang naglalaro. Ayan, si Sir Ivan, shout out kasi alas sais pa lang ng umaga, mamaya mapupuno na ito. Ayan. Yung ref ko, kaibigan, lima na. Tatlo doon, hindi ko ginagamit. Yung isa sira, yung dalawa hindi sira, pero mahal ang kuryente. Yan. Ito, kaibigan nga, hindi ko na muna ginagamit ngayon. Kasi nga, tag-ulan na. So, kaunti na lang ang maghanap ng mga yellow-yellow, <laughs> mga ice. Ito lang isa muna, kaibigan, tingnan nyo, no? Yung yellow, mabintay yan, dear friends. Yan, may mga pagkain tayo dyan. Ayan. Yan. Ito yung laman ng aking tindahan. Nagtitinda tayo niyan. Mga Smart Jelly, Yakult. Ayan.
Chuckies. Marami tayong tinda kaibigan. Meron pala akong tip sa inyo ha. Papakita ko sa inyo ha. Yung mga sigarilyo natin nandyan. So ang tip ko kaibigan, yung mga paninda natin, ha, punta mo tayo sa labas. Yung mga stocks, mga produkto natin. Hello Dong! Bye-bye! Mag-aral na yung aking pamangkin defense sa U C kasi siya nag-aral malayo dito. So yung mga paninda natin kaibigan na nasa loob ng ref, maglagay tayo dito ng sample. Kasi yung nasa ref, hindi yung nakikita ng ating mga customers, lalo na hindi yung pa, hindi fastmoving. Katulad kay Ate Jimmy, naglalagay tayo ng sample para malaman nila. Yun na nagtitinda ako nito. Kasi yung iba hindi na nagtatanong. Akala nila hindi tayo nagtitinda niyan kaibigan. Hindi sila nagtatanong. Amping lang ga! Ingat! <laughs> Ayan kaibigan, no? So yung iba hindi nagtatanong, hindi nila alam kung may tinda tayo nito. Yung iba pag nakita, ay, nagtitinda pala si Ate J B ng pineapple fiber with fiber. Ayan, can pineapple, bibili sila, di ba? So tip yan kaibigan ha. Yung mga nasa ref natin, no, except sa soft drinks saka sa beer. Maglagay tayo sa harap para maraman, malaman nila. Yan, mga cakes, nagtitinda tayo, tingnan nyo. Yung biscuit ko, hap, malapit na maubos. Ayan, di ba? Mabinta ito kaibigan, mga pambaon sa school. Tingnan nyo, nagre-repack rin ako ng mga gamis. Pinakita ko sa akong pre aking uh, previous vlog, yan. So ito kaibigan, yung ating mga sopas. Yan, five pesos po nan, binibigyan ng uh, seven pesos. Binangkal, twenty pesos. Yan, mga candies na malapit nang maubos. Ito yung aking tindahan. Dito, walang laman ang harapan kasi kinuha ko para makita ang laman sa loob. Pero plan ko maglagay ng laruan dyan. So, please, ano bang ideya may bigay nyo sa akin kaibigan? No? Paki-comment, maganda maglagay ng laruan dyan, no? Ayan. <laughs> Tulungan nyo si Ate J B. <laughs> Ayan. Noon kasi kaibigan, nagtinda ako ng laruan. Pero tumigil ako kasi nga hindi naman talaga fastmoving ang laruan. Meron nag, pag, meron mga may bumibili pero kaunti lang. Ayan, ito yung aking tindahan again, dear friends, ha. Mga pangkulay ng buhok, nagtitinda tayo. Pangkulay sa buhok. Again kaibigan, back to our, yung at pinag-usapan natin, no? Kanina, bakit yung iba kong mga paninda kaibigan nakahang na ulit? Bakit nakabitin? Bitin ba yun sa Tagalog? Bitin kasi sa Bisaya, ahas. Nagtitinda nga pala ako ng toothbrush. Bakit nakahang ito? Kasi nga may daga na po sa tindahan ni Ate J B. Ah, binan ko yung pusa kaibigan, no? Yung pusa pinagalitan ko kasi kinagat ako. Na-post ko yun sa community kaibigan, kinagat ako ng pusa. Ang mahal pa naman ng injection. Ayan, mag, malapit four thousand ang bayad ni Ate J B. Kaya yung iba kong paninda, kailangan nakahang na. Noon na yung pusa dito lang sa tindahan ko, walang mga daga. Pero nagalit ako sa pusa kasi kinagat ako. Ayun, hindi ko na pinas, pinapasok yung pusa sa amin. Kaya yung mga paninda ko na sa tingin ko kakainin ng mga daga, ayan, nakahang na. Mahirap na kaibigan, no? Pag hindi makahang, ayan.
So ito kaibigan ha, si Smart Cola. Ubos na. Napakamabinta dito kaibigan si Cola Smarty. Napakamabinta. Try nyo yan. Si Sito malapit ang maubos. Yun kaibigan na, ito lang laman ni Ate G B, no? Laman ni Ate G B. Laman ng aking tindahan. <laughs> Sorry po. Ayan. Minsan nakalimutan ko na kaibigan ito, mga junk foods ko nasa labas. Nasa labas, nasa loob. <laughs> Oh my goodness. Ano bang nangyari kay Ate G B? Wala kaibigan, wala lang ako sa aking tamang pag-isip ngayon. Hmm, kasi nga kaibigan, gutom na talaga si Ate G B. Yung mga junk foods ko kaibigan, yung iba nandito pa, no? I-display pa ni Ate G B. So thank you so much, um, Gaisano Metro. Ayan, Tita Guapa, marami silang pa-promos. Dagdag kita na rin their friends. So hanggang dito na lang kaibigan ha. Again, kung gusto mong uh, tumaas ang sales mo, dapat ito ang laman ng tindahan mo. Kaibigan, nagtitinda tayo ng mga non-food item, yung mga hindi pagkain kagaya ng tsinelas. Ayan, hindi sila fastmoving sa ibang tindahan. Ayan, hindi naman ito, hindi ito fastmoving, pero kailangan natin magtinda. Gagawa ako ng vlog next day siguro kaibigan kung bakit dapat tayo magtinda ng mga produkto na hindi fastmoving. Bakit dapat pa rin tayo magtinda dahil mahalaga. Ayan kaibigan, dito na lang muna ha. Ayan, hindi na ako nagtitinda ng ice cream kasi marami na nagtitinda ng ice cream sa place namin. Hindi na ako nagtitinda ng feeds. Eh, wala namang mga nag-alaga ng hayop dito. Matinggal yung puhunan ni Ate G B. Ayan. So, kaibigan ha, thank you so much. Sana kaibigan na natulungan ko po kayo, nabigyan ko ng, kayo ng ideya. Useful idea kaibigan kung ano ang dapat laman ng ating tindahan. Lagi mo lang isipin kaibigan na hindi imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate G B. Hindi naman ako nagpapakita ng aking uh, mukha ngayon kasi nga wala pang ligo si Ate G B, baka i-bash niyo ako. <laughs> Again, thank you so much. Asenso tayong lahat. God bless!